Kamusta mga brad? Alamin naman natin kung may katotohanan ba ang istorya ng taong ahas sa kilalang shopping mall sa Pilipinas. At ano nga ba ang kwento sa likod nito kung bakit nagbibigay ito ng takot noon sa mga tao na pumasok sa mga mall? Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Para sa mga Chinese, ang ahas ay good luck charms o pampaswerte lalo na sa mga negosyo. Yan ang dahilan kung bakit marami sa kanila ang meron nito sa kanilang mga tahanan, especially nasa mga basement nila. Siyempre, kailangan nila din itong pakainin. Isa sa hindi mamatay-matay na famous urban legend ngayon dito sa Pilipinas, ito ang kalahating tao at kalahating ahas na anak di umano ng isa sa pinakamayamang Filipino-Chinese tycoon. Ang rumor na ito ay nagsimula noong mid or late nineteen eighties o nineteen nineties. Mula noon, hindi na nawala sa isip ng mga tao ang kwento patungkol dito. Dahil dito, maraming Pilipino tuloy ang umiiwas na magpunta sa kahit anong mall. Bagamat minsan kailangan talaga magpunta sa mall, eh iniiwasan na lang talaga nila na pumunta sa mga fitting rooms. Bakit kaya? Umpisahan natin sa Metro Manila Legends. Ang kilalang Filipino-Chinese tycoon ay may kambal na anak. Ang isa ay normal na baby girl pero ang isa ay kakaibang nilalang. Sinasabi na ang isang batang ito ay kalahating tao at kalahating ahas. Sabi, itinatago daw nila ito sa publiko para pangalagaan ang reputasyon ng kanilang pamilya. Siyempre para maprotektahan din ang kanilang baby. Maging yung mga taong nakakakita sa bata ay binabayaran ng pamilya para mapanatili itong lihim. Ang anak na ahas ay pinapakain ng sariwang karne ng hayop. Dumating yung time na itong batang ahas ay naging bayolente. Hanggang pati yung sariling yaya niya mismo ay inatake niya at kinagat ng pira-piraso. Kaya mula noon, hinahanap-hanap na ng batang ahas ang lasa ng laman ng tao. Lumaki siya sa kanilang sariling tahanan, pero dahil sa kakaibang laki nito, eh mismong ang mansyon nila ay di sapat para suportahan ang sukat nito. Ganun pa man, ang appetite niya sa laman ng tao ay mas naging delikado. Kasi maging ang mga staff nila sa bahay ay kinain nito.
At kailangan bayaran ang naulilang pamilya para sa katahimikan at manatili itong lihim. Ang plano ng pamilya ng taong ahas ay patuloy na maitago ito sa publiko. Kaya't ang plano ay magpatayo ng isang shopping mall sa syudad na mayroong sobrang laking chamber sa ilalim nito para suportahan ang taong ahas. Ang architect dito na may gawa ng secret dungeon sa ilalim ng mall ay hinired pa nila mula sa abroad. Nilagay ang taong ahas sa chamber after matapos magawa ang building. Para mapakain nito, ang mga girl dressing room sa mall ay naka-customized. May mga naka-installed na spy camera sa bawat fitting rooms ng mga babae na ang sahig pa nito ay bumubukas at kontrolado ng remote control. Sa madaling salita, ang dressing room ng mga babae ay isang trap. According sa mga rumors, ang taong ahas ay attractive sa mga magagandang babae. Kaya ang mga magagandang babae lang ang nabibiktima. Yung ibang sales clerk nga, bigla-bigla na lang nawawala. Ang mga magulang ng mga nawawalang babae ay nagpunta sa mall. Nagtanong sila sa mga manager patungkol sa kanilang nawawalang anak. Pero bagamat may nalalaman ang mga manager dito, ay nanatili pa rin tikom ang kanilang bibig na tila walang nalalaman sa mga nangyayari. Nung chinek ang mga time cards ng mga nawawalang empleyado, napag-alaman na ang mga ito ay walang check-out mula sa kanilang trabaho. Again, since ang may-ari ng mall ay napakayamang tao, ang mga magulang ng biktima ay binayaran. Pinaniniwalaan din na ang sino man na sabihin na nating maging banta ng privacy ng pamilya ay pinapakain sa taong ahas. Isang araw, isang napakagandang aktres ang nagpunta sa mall na ito para mamili. Unfortunately, maling dressing room ang pinasok niya. Nakita siya ng taong ahas. Nagustuhan niya ito at agad na in love sa aktres. Binuksan ng taong ahas ang trap na pintuang sahig. Ngunit, maswerteng hindi dumulas pailalim ang aktres padirekta sa mga kamay ng taong ahas dahil nakakapit agad ang aktres sa sulok ng fitting room. Ngunit nakita niya ng harapan ang taong ahas sa ilalim. Nalaman ng mga taga-media ang nangyaring insidente sa kanya sa shopping mall at pinagkaguluhan siya ng mga reporter. Finally, isang T V show ang pinaunlakan niya para ikwento sa isang live interview ang nangyaring insidente sa mall. Pero bago niya pa ikwento ang mga nangyari, ay naputol sa ere ang T V show. At nung ito'y bumalik, ang aktres ay wala na. Pinaniniwalaan na ang tatay ng taong ahas ay pinasettle sa kanyang abogado ang kasong ito.
Binayaran nila ang aktres sa napakalaking halaga ng pera at pinapunta sa ibang bansa hanggang sa humupa ang balitang ito sa publiko. Kaya't simula nung araw na yun, nanatiling tikom ang bibig ng aktres at never nang sumagot sa mga tanong patungkol dito. Bukod dito, isa pang aktres ang nabiktima nito. Kaya nga lang, hindi siya sinuwerte tulad ng unang aktres kasi tuloy-tuloy siyang dumulas pa ilalim noong bumukas ang trap na pinto sa sahig. Ang aktres na ito ay kilalang celebrity noong panahong yon at dahil dito, ang tatay ng taong ahas ay nag-hired ng isang tao para mag-undergo ng surgery para makopya ang mukha ng celebrity ito. Para sa ganun, walang magtaka at kumwestiyon ng biglaang paglaho nito. Ang kwentong ito ay reconstruction ng rumored story ng kalahating tao, kalahating ahas ng Robinson. Pero bago ko ibigay ang mga pangalan ng mga nabanggit sa kwento, hayaan niyong i-share ko itong ibang version ng kwento. Short story lang itong next version, kaya huwag kayong mag-alala. Metro Davao Legend. Sa version naman na ito, sabi sa kwento, may isang babaeng nagdadalang tao na sinumpa sa di malaman na dahilan. Kaya't nagpunta ito sa Davao kasama ang asawa para sa kanilang safety. Nagsilang ito ng kambal. Ang isa ay normal at ang isa naman ay kalahating tao, kalahating ahas. Sa kabila ng kakaibang itsura ng kanilang anak, ay inalagaan pa rin nila ito. Lumaki ang kambal na tago sa publiko at habang lumalaki ang taong ahas, ay mas naging matakaw ito sa pagkain ng karne. Lagi nitong gustong kumain. At dahil ang pamilya nito ay nagmamay-ari ng department store sa Davao, ay ikinulong nila ito sa ilalim ng dressing room. Kaya ang sino man pumapasok dito ay instant na magiging pagkain nito. Dumako naman tayo sa mga rumored names na kabilang sa urban legend na kinuwento ko kanina. Ang tinutukoy sa kwento na isang kilalang Filipino-Chinese tycoon ay walang iba kundi si Mister John Gokongwei. Siya ang may-ari ng Robinson at Universal Robina Corporation. At siya rin ang tinutukoy na tatay ng taong ahas. Ang kakambal daw di umano ng taong ahas ay si Robina Gokongwei na anak ni John Gokongwei. Ang aktres naman na mapalad na nakatakas sa dressing room ay walang iba kundi si Alice Dixon.
During that time, nasa peak siya ng kanyang kasikatan at kilalang kilala siya. Accordingly, siya ay binayaran para mag-ibang bansa at siya ay nanirahan sa Canada na malayo sa mata ng publiko. Walang assurance kung totoo man o hindi ang istorya patungkol kay Alice. The fact na siya ay nananatiling tahimik sa issue, ang lahat ay nagiging speculative. Si Alice Dixon ay never kinonfirm ang istorya kahit sa ang interview patungkol dito. As expected, dinideny niya ang patungkol sa nakita niyang taong ahas at kaya raw siya nag-ibang bansa ay personal reason daw. Ang abogado naman na allegedly hinired ni Mister John Gokongwei para isettle ang affair ay walang iba kundi si Attorney Solicitor Frank Chavez. Ang pangalawang actress naman na binanggit ko kanina sa kwento ay si Rita Avila. Pinaniniwalaan na ang Rita Avila na nakikita natin ngayon ay kopya lang ng mukha ng original. At ang totoong Rita Avila ay dekada ng kinain ng taong ahas. Ang alleged mall naman na pinaglagyan daw di umano ng taong ahas sa malaking chamber sa ilalim nito ay ang Robinson Galleria sa may Ortigas. Pero may mga rumor din na sa Robinson Place Manila raw talaga ang lugar. May mga variation din ang istorya nito tulad ng ibang urban legend. Ang letter R daw na logo ng Robinsons ay sumisimbolo sa shape ng ahas. Alam nyo ba na ang rumor daw na ito ay mula raw sa isang eksperimento ng isang kilalang university? Walang makakapagsabi kung saan nagsimula ang kwentong ito. Pero according sa urban legend, ang rumor ay nagsimula raw sa U P o University of the Philippines Diliman Mass Communication Department para mapag-aralan scientifically kung gaano kabilis kumalat ang isang rumor. Marami pa silang kinalat na iba't ibang rumors, pero itong patungkol sa taong ahas ng Robinsons ay naging popular talaga. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? Click lang ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan lang ng komento kung isa ka sa libo-libong naniniwala sa urban legend na ito patungkol sa taong ahas ng Robinsons. Maraming salamat. Hanggang sa muli.